Attorney, kakasuhan daw ko ng ex-partner ko ng kidnapping kung kukunin ko sa kanya ang anak namin. Legal ba to?
Legal po yan ang hindi pagbabalik sa minor de edad na bata sa kanilang magulang ng taong pinag-iwanan ng bata ay isang krimen na kung tawagin ay kidnapping and failure to return a minor na may parusang habang buhay na pagkakulong ayon sa Article two seventy ng Revised Penal Code. Kaya kung kukunin ng ama ang minor de edad na anak sa school nang walang consent ng nanay o kung ito ay hindi ibinalik sa nanay matapos hiramin ang bata ayon sa kanilang kasunduan sa custody, maaaring makasuhan ng ama ng bata ng kidnapping and failure to return a minor. Hindi din maaaring gawing dahilan ng kamag-anak o kaibigan na abandonado na ang bata. Ang pag-iwan ng magulang sa kanyang anak sa kanyang mga kamag-anak ng kanyang asawa ay hindi nakakawala ng kanyang karapatan bilang isang magulang upang makuha niya muli ang custody ng kanyang anak dahil hindi ito ang ibig sabihin ng abandonment. Ang pag-iiwan ay isa lamang temporary custody at hindi abandonment o pagwawaksi ng parental authority sa bata. May isang kaso po tayo dyan, dinesisyonan ng Korte Suprema, ang kaso ng Sagala Eslao versus Court of Appeals noong January sixteen, nineteen ninety-seven. Ang isang anak ay naiwan sa lola niya dahil namatay na ang kanyang tatay. Pagkatapos na nag-asawa muli ang kanyang nanay, ngunit nang kukunin na ang bata, tumanggi ang lola na wala na raw karapatan ang kanyang nanay na bawiin ang bata dahil inabandona na ang bata. Sinabi ng Korte Suprema na walang abandonment dahil ang pag-iwan sa bata ng nanay sa kanyang lola ay pansamantala lamang. Ayon sa Supreme Court, nawawala lamang ang parental authority o karapatan ng magulang sa kanyang anak kung ito ay kanyang una, pinaampon sa iba, o pangalawa, siya ay nabaliw na at siya ay nasa ilalim ng guardianship ayon sa korte, o pangatlo, isinurrender niya ang bata sa isang bahay ampunan. Kung wala sa tatlong ito ang dahilan, pwede pa ring mabawi ng magulang ang custody ng bata sa sino mang pinag-iwanan niya dito. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.